Nagulat kami guys, bakit may helicopter sa gitna ng road? Napaka-traffic guys, sobra. Nagulat kami, first time dito guys sa Saudi Arabia, may helicopter naglanding sa road. Yung pala, may kinuha siya guys na 50-50 na Pakistani. Malapit na ma-dead guys. Napakaswerte niya. Dadalhin siya daw doon sa pinakamalaking hospital guys. Kinuha siya ng helicopter kasi yung ambulance hindi makadaan kasi sobrang traffic. Traffic pala. Napakaswerte niya guys talaga. Tignan nyo. Malapit yan oh guys. So, tignan nyo guys. Ay nako, napakaswerte niya talaga guys. Sana gumaling siya at sana ipag-pray natin na humaba pa yung buhay ng kinuha ng helicopter yan guys. Kasi first time siya dito. First time talaga dito sa Saudi na may isang nagtatrabaho, simpleng trabaho niya lang dito guys sa Saudi Arabia. Tapos kinuha siya ng helicopter. Napakaswerte niya guys. Napakaswerte talaga niya. Lahat na to guys sa social media na kasi na-shock yung mga tao dito sa Saudi kasi first time na may isang Pakistani na kinuha ng helicopter. Simpleng tao lang siya guys, hindi siya president, hindi siya mayaman. Katulad din natin siya nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Pero guys, kinuha siya ng helicopter. Ayan yung ambulance guys, kasi hindi siya makadaan kasi sobrang traffic kahapon. Napakaswerte niya talaga. Alhamdulillah.